Hello guys. Ayan guys, makakaramdam ko lang ng traffic dito sa stoplight. Pag naka-stoplight yan. Diyan mo makikita may traffic. Pero pag natapos, natapos na yung oras ng ano, stoplight, dire-diretso na naman. Kaya ang kagandahan dito. Walang traffic. Dire-diretso lang. Ayan guys, yung mga bahay na yan, pabahay po yan ng gobyerno dito. Yan ang project nilang mga pabahay. Pero may nakatira na po ata dyan kasi may mga sasakyan na nga eh. May mga nakapark na sasakyan. Ayan po ang gaganda ng pabahay ng gobyerno dito. Lahat po yan iisa ang design, pabahay dito. Ang gaganda. Ayan po. Para parehas ang ano nila design at ang laki. Ayan, bongga. Bongga ang pabahay. Ayan po. Ito naman po yung pinag-grocery namin, ang Emirates Co-op. Diyan po kami nag-grocery. Ayan.